Smile.
Thank you for making me laugh.
Smile! Hoy! Open na smile. One, two, three.
Then mamaya pag ano, pag palis na tayo.
Ikaw din, smile ka. One, two, three. Smile. Sabi ko, smile, hindi ngiti.
Ano nangyari? Baka love.
Ano?
Natatawa ako eh. Ano ba ba? Smile daw, hindi daw ngiti. Eh, naka, ano kayo? Baka love.
Ayun lang. Huh?
Aray ko, doyo. Tayo lang pinipicture na.
Smile nga.
Hmm, ngingiti na.
One, two, three.
Parang pusa ako. Colgate. Tatay ako.
Ano?
Tatay.
Smile nga.
Yung, yung smile lang natatay.
Oh, smile lang natatae. Smile ng bitin.
Hindi mo agad kinuha yung... Hindi mo agad pinindot.
Alin?
Na, dali. Sure.
Tayo.
Lulunok muna ako. Kapag sila tapos tataw. Para ka walang laman.
<laughs> Oo nga. Magkapatong.
Uy, magkapat.
Napaka-green-minded mo talaga.
Ikaw kaya.
One, two, three. <laughs> Okay na, isa pa.
Dito naman ang paksa.
<laughs>
Kala ko dito naman ang paksa. Okay na yan? Okay na yan? Patingin.
Hmm.